Maglo-long ride ka na sana at biglang ayaw mag-start ng motor mo? Ano kayang problema? Tara, pag-usapan natin. Sa episode na ito ay i-discuss natin ang common issue ng pag-start ng motor at kung paano ito ayusin. Hello sa inyong lahat, Kamoto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Kung bago lang kayo dito, don't forget to like and subscribe para updated kayo sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagmamotor. Ang una natin gagawin ay i-check ang ating spark plug kung malakas pa ba ang spark nito. Malalaman natin kung kailangan nga palitan ang spark plug kapag mahirap na i-start ang motor o di kaya pumupugak na ang iyong motor o tinatawag na misfire. Kapag wala namang problema, next na tingnan ay ang fuel tank kung mayroon ba itong laman o wala. Pihitin lang ang knob sa tank at tingnan kung mayroon bang gasolina ang iyong motor. Kapag may tumatagas na gasolina, ibig sabihin ay hindi ito ang problema. I-check nyo rin ang fuel lines kung may leakings or damages ito. If walang problema ang gasolina, next na titingnan ay ang carburetor. I-check ito sa pamamagitan ng pag-kick ng kickstarter habang naka-off ang ignition switch ng ilang beses. Just enough para makahigop ito ng gas. After gawin ito, pwede nang tanggalin ang spark plug. Ang purpose ng pag-kickstart ay para makita kung basa ba ng gasolina ang dulo ng spark plug o tuyo ito once na tinatanggal natin. Kapag tuyo ito, ibig sabihin may problema ang iyong carburetor. Pero kung basa ito ng gasolina, ibig sabihin ay okay ito. Kung hindi carburetor ang problema, next na tingnan ay ang electrical ng iyong motor. I-check ang power supply ng spark plug at ignition coil kung meron pa ba o wala. Para i-check ang power supply ng inyong motor ay tanggalin ang spark plug at i-spark ito sa body ng makina. Kapag may nakita kayong spark habang ini-start ang iyong motor, ang ibig sabihin nito ay maayos ang daloy ng kuryente ng inyong motor. Kapag wala itong kuryente ay baka kailangan ng palitan ang battery ng inyong motor. Mag-research kung anong model ba o brand ang compatible sa iyong motorcycle. I-double check na rin ang wires ng motor if may mga putol ba. Kapag battery operated naman ang iyong motor, ang titingnan lang ay ang fuse sa mismong battery nito. I-on ang ignition at tingnan ang mga indicator sa panel kung gumagana ba ang mga ito. Kung hindi ito gumagana, ang posibleng reason nito ay busted ang fuse ng iyong motor. Malalaman nating sira ang fuse kapag may nakikita kayong burn marks sa loob ng fuse. Ang battery ng battery-operated motorcycles ang nagsusupply sa CDI. With that said, i-check ang CDI output. Kapag walang output, ibig sabihin mayroong sira sa CDI. Next na tingnan ay ang ignition coil kung mayroong sira. Kapag sira ang isa sa mga ito, kailangan na itong palitan. At ayan, Kamoto Asia, ang mga common issues sa pag-start sa inyong motor at kung paano ito ayusin. Sana ay marami kayong natutunan. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod naming video.